Welcome to my vlog mga idol. Galing po ako doon sa tatayuan ko ng bahay. Pauwi na po ako mga idol. Inabot ako ng gabi. Yan mga idol, diba? Pauwi na. Ang lawak nito. Oh, napagod ako mga idol. Ang lawak, di ba? Doon ako titira. Doon ako tatayo ng bahay mga idol. Tapos kukuha ko ng motor. Bibili ako ng motor para mayroon akong tubig. Kasi malayo. Napagod ako mga idol. Mayroong baka mga idol, no? Dalawa. Ano baka? Dalawang baka, oh. Puti tsaka pula. Huwag niyo akong habulin. Hindi ako makakatakbo. Baka mga idol. Pauwi na tayo, madilim na. Yun, ang sabi na to mga idol. Oh, di ba? Ang ganda. Hmm. Padilim na. <laughs> Inabot na ko na ng ano, ng gabi. Sinunog ko kanina yung mga damo para malinis na doon sa aking tatayuan ng bahay.
Sasama yata yung baka pa uwi, oh. Yun, oh. Akala ko sasama yung baka pa uwi. Oh, mga idol, suportahan niyo po ako lagi, ha. Sa aking mga vlog. Saka sa aking mga live. Pag wala akong gawa, nagla-live ako mga idol. Madilim na mga idol. Dilim na. <laughs> Inabot na ako ng dilim dito. Ang ganda ng mga tanawin, oh. Sabi ba? Nandun yung mga kasama. <coughs> May mga kasama tayo noon. Mayroong motor mga idol. Sino kaya yan? Uy! Kailangan lang ako. <laughs> O, di ba, pinapasakay ako. Ayaw ko kasi sabi ko, nag-vlog ako eh. O, sige na po mga idol, suportahan niyo po ako lagi mga idol. Hanggang dito na lang po yung aking video. Paalam mga idol.